Hello! Magandang araw! Ako pala ang iyong guro na si Teacher Hezekiah. At ngayon, mga bata, ay mayroon na tayong panibagong aralin. Handa na ba kayo, mga bata, sa ating bagong aralin? Okay, ang ating aralin ay pagbuo ng mga payak na pangungusap. So, bago tayo magsimula, basahin ko muna ang layunin sa pag-aaral. Una, malalaman ang payak na pangungusap. Pangalawa, makabuo ng payak na pangungusap. So, ano ang payak na pangungusap, mga bata? Ang payak na pangungusap ay binubuo lamang ng isang buong diwa o isang kaisipan. Ito ay merong simuno at panaguri. Ito ay kombinasyon sa dalawa. Ang simuno ay tumutukoy isang tao, hayop, bagay o pook o napakita ng kilos sa paksa ng pangungusap. At ang panaguri naman ay nagbibigay impormasyon o naglalarawan tungkol sa simuno na maaring gawain, kalagayan o katangian ng paksa. Halimbawa, una, si Carl ay nag-aaral. Pangalawa, kumakain si Pedro. At ngayon, dito naman tayo sa paraan ng pagbuo ng payak na pangungusap. Ito ay may simuno at panaguri. Halimbawa, si Carl ay nag-aaral. Ang simuno nito ay si Carl ay tumutukoy ng tao. Panaguri naman ay nag-aaral. Ito ay tumutukoy sa simuno. Pangalawa naman, panaguri at simuno. At sa pangalawa naman tayo ay panaguri at simuno. Halimbawa, kumakain si Pedro. Ang panaguri nito ay kumakain. Ang simuno naman si Pedro. At ngayon, malalaman natin ang payak na simuno at tambalan ng panaguri. Halimbawa, si Vincent ay masipag at mapagmahal. Ang payak na simuno dito ay si Vincent. Ang tambalang panaguri naman ay masipag at mapagmahal dahil ito ay dalawa ang nagtutukoy sa simuno, nagbibigay impormasyon. At ngayon, dadako naman tayo sa tambalan na simuno at payak na panaguri. Halimbawa, si Carl at ang kaniyang kapatid ay masipag. Ang tambalang panaguri dito ay si Carl at ang kanyang kapatid. Ang payak na panaguri naman ay masipag.
At sa ngayon, sa panghuli na tayo, tambalang simuno at tambalang panaguri. Halimbawa, si Vincent at ang kanyang kapatid ay masipag at mapagmahal. Ang tambalang simuno dito ay si Vincent at ang kanyang kapatid. Ang tambalang panaguri naman, masipag at mapagmahal dahil dalawa ang nagbibigay impormasyon sa simuno at ang simuno naman ay dalawa ang tumutukoy na tao. At ngayon, nalaman natin kung paano pagbuo ng payak na pangungusap. Okay, tandaan natin, mga bata, ang payak na pangungusap ay binubuo lang ng isang diwa o katang isip.